Good day, mga paps! Welcome po dito sa Papzy TV. At kung bago ka lang, Paps, dito sa ating channel, eh, baka magustuhan mo yung ating mga content dito. Subukan mong panoorin mga paps at subscribe na rin kung magustuhan mo. Today, mga paps, ay pag-uusapan natin kung paano tayo makakatipid sa patuka sa ating mga manok. Sa ngayon kasi napakamahal na ating mga feeds sa merkado. O ngayon, mga paps, nagpapatag tayo ng lupa ng ating range kasi marami yung mababang parte kaya pag umuulan eh nagpuputik siya, mga paps. Yan. Pinapatag natin tapos siguro lalagyan natin siya ng buhangin. Kuha tayo sa tabing dagat. Oh, meron pala tayong naistorbo dito, mga paps, na mga inahin. <laughs> Nag-aagawan sila sa isang pugad, mga paps. Meron namang ibang pugad dun sa kabila. Mas gusto nila dito sa box na yan. Ayan. Eh, naghihintayan sila dyan, mga paps, hanggang makaitlog din isa. Parang nakapila, mga paps. Ano? Dun ka sa kabilang pugad. Tingin. Pag maulan, tigpitikan sila. Yan, Paps, meron pa rin tayong pasaway. Gusto niya sa baba umiitlog. May mga provided naman tayong pugad yan. Tulad niyan, timba, mga recycle. So balik tayo, mga paps, dun sa ating topic na babahagi ko sa inyo yung paraan paano tayo makakatipid sa patuka sa ating mga alagang manok. Pero bago natin simulan, mga paps, ay makikiusap naman ako sa inyo na pakilike itong video, pakishare, at kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, ay pakisubscribe na rin, mga paps, para naman madagdagan yung aking supporter at dumami tayo dito sa ating channel, mga paps. So simulan na natin, mga paps. 3, 2, 1. Ayan, mga paps, paano nga ba tayo makakatipid sa patuka? Sagot lang naman yan, mga paps, kung paano tayo makakatipid, eh mag-produce tayo ng sarili nating patuka. Mga alternatives na halaman, pwede nating ipatuka. Yung mga alternative na ito, mga paps, ay hindi naman makukompromise nito yung health ng ating mga alaga. Makakatulong pa nga ang mga ito para mas lalong malusog at masisigla yung ating mga alaga. Kaya double purpose na ito, mga paps, makakatipid na tayo at hindi nga na makukompromise yung health ng ating. Maraming alternative na patuka, mga paps, ang pwede nating i-produce sa sarili natin o sa bakuran natin. Pero yung ipopokus natin ngayon ay yung tinatawag, paps, na azolla. Azolla ay maganda sa ating mga alaga, mga paps, kasi napakataas ng protein content nito. At bukod dun sa protina na makukuha sa azolla ay meron din itong ibang nutritious materials na makukuha ng ating mga alaga kapag nagpatuka tayo nito.
Ang isa pang advantage ng azolla, mga paps, ay hindi mo na siya kailangang i-shred. Dahil readily, pag-harvest mo, paps, pwede mo na siyang ipakain agad, hindi katulad ng nasa video eh. Papalitin pa natin yung forage, paps. So pagtatanim ng azolla, mga paps, o sa pagkukulture nito, ay kailangan natin ng pond na paglalagyan nito. Mag-i-invest lang tayo, paps, sa pond. Pwede naman kayong mag-DIY ng pond nyo at pwede rin siyang direkta sa lupa na wala ng trapal katulad niyan. Pag nakaset up na kayo ng pond nyo, mga paps, ay lalagyan na natin yan ng tubig. Sa ginawa ko, mga paps, ay konti lang yung tubig na nilagay natin, halos 4 inches lang yung taas niyan. Kasi yung solution natin na fertilizer ay form of liquid din, mga paps. Hindi naman nating fertilizer, mga paps, ay binabara natin yan ng balat ng saging sa yung katawan niya. Tapos tinunawan din natin yan ng composted na rabbit manure. Medyo tagulan kasi, paps, nung sinet up ko yung pond na yan. Kaya wala tayong makukuhang cow manure o carabao manure. At proven na rin naman natin yung rabbit manure na maganda rin sa azolla natin, mga paps. At dahil meron naman nga tayong mga alagang kuneho, eh available na available yung ating rabbit manure. Kapag nasigurado niyo na, mga paps, na mataba na yung inyong tubig sa pond, ay pwede na kayong magsimulang maglagay dyan ng konting azolla katulad ng nasa picture. At unti-unti, mga paps, ay dadami na yan kasi sa loob yata ng 2 araw, mga paps, ay nadudubli ng azolla yung kanyang sarili. Kaya, mga paps, sa loob lang ng isang linggo, siguradong mapupuno na yung pond mo kapag nilagyan mo siya ng 1/4 na azolla mula sa first day nito. At sa pagpapakain nito, mga paps, pinapakain natin yung mga breeder nito, mga ihalo lang siyang konting feeds. Ganun din sa ating mga grower natin na manok. Kahit nga purong azolla, mga paps, ay nasanay na silang kumain ito kasi nga na-transition natin sila na mula sa may konting azolla lang hanggang sa mas marami na yung azolla kaysa sa feeds, mga paps. Kaya ngayon mas gusto nila yung azolla ngayon kaysa sa feeds. Papakita natin yung resulta ng ating ginawang feeding program sa ating mga grower. Mga prosto, mga paps, saka Black Australorp, yan. Upgraded, saka may mga bantam. Meron tayo ditong pagkain, mga paps, na azolla saka feeds. Tingnan niyo yung resulta ng ating feeding program na ginawa. Magbabato tayo ng feeds, mga paps. Halos konti lang ang pumansin, mga paps. Kumpara dito, magbato tayo ng azolla.
Yan, makikita niyo. Puro azolla yung mga paps. Gusto nila yung azolla. Dahil dun mga nakaraan mga paps ay yung pakain talaga natin sa kanila ay with azolla. Kaya lang, nagka-problema yung azolla pond natin. Nung magsimula yung tag-init, hindi ko napansin, nabilad pala sila masyado. Kaya yun, wala tayong azolla masyado ngayon. Ito mga paps yung hinagis natin na feeds, mapansin nyo, <laughs> nandito sila sa azolla. Mas gusto nilang kainin yung azolla. Pero kapag nakamix yan mga paps, kakainin nila rin yung feeds. Kaya ginawa kasi natin, sineparate natin yung pagbato, kaya mas pipiliin nila yung azolla. Pero maya-maya din naman mga paps ay kakainin din nila yung mga feeds na inihagis natin kapag naubos na nila yung azolla. Mas gusto lang talaga nilang unahin yung azolla kumpara dun sa feeds. Kaya pag nagpapakain tayo mga paps ay nakamix. Ganun din sa ating mga breeder mga paps. Base naman sa experience natin mga paps, wala naman itong nagiging negative na epekto sa pangingitlog ng ating mga breeder kahit na may halong azolla yung kanilang pagkain. So malaking tipid mga paps yung pagpapakain ng azolla sa ating mga alaga. At ang pagkukulture kasi ng azolla mga paps ay one time ka lang mag-i-invest yan mga paps. Kasi kapag na-maintain mo naman yung paglalagay ng fertilizer doon sa iyong pond, eh, halos wala ka nang ilalabas na pera mga paps. Bali yung maintenance naman kasi ng azolla pond mga paps ay hindi ka na maglalabas ng pera kasi kailangan mo lang siyang lagyan ng pataba dun sa tubig niya mga paps. Bali paps, ito na yung ating azolla pond. Medyo nagbago tayo kasi nga, yan, na makikita nyo, nag-brown siya dahil nga dun sa sobrang init nung nakaraan. At yun kasi ang kahinaan ng azolla mga paps, hindi niya kakayanin yung sobrang init, alot talad sa init mga paps. Kaya ginawa natin yan ng paraan. Itong isang nasa ref ay hindi naman siya masyado nag-brown. Kaya itong maliit na isa ay gagawa natin ng bubong mga paps. Yan yung naging remedy natin mga paps para hindi masyadong mabilad sa init, lalo sa tanghali mga paps, sobrang init ng panahon na ngayon, di katulad nung nakaraang buwan ay sige ang ulan. Hindi natin naagapan agad, kaya puno sana ito mga paps, kaso ang dami nag-brown kaya pinakain na lang natin lahat. Yun mga paps, ang isang paraan para makatipid tayo sa patuka sa ating mga alagang manok, pabo, at iba pa. Pwede rin ito sa mga itik mga par. Kung nagustuhan mo paps itong ating content para sa video ito, sana naman ay mabigyan mo ito ng thumbs up. At i-share mo na rin para makita naman ng iba yung ating ginawang content. Malay mo makatulong tayo dun sa mga nagmamanok na nahihirapan sa patuka. Ayun yung ating mga bantam mga paps. First time nilang ma-free range. Mga 2 months na yan mga paps, pero ang liliit.
So hanggang dyan na lang yung ating maibabahagi, mga paps. Good day, mga paps, and goodbye.